Yo! What's up guys? Kamusta kayong lahat? Ako, okay lang ulit. Siyempre, okay na okay na okay. Dahil may bago na naman tayong dagdag sa set ng gears natin. Thankful ako sa mga friend ko sa Pinas na photographer and videographers kasi ginaguide nila ako sa paggamit ng camera. So, shout out Sir Nico and Christopher sa pag-guide nyo sa akin regarding sa settings and tamang timpla ng settings ng camera. So, another Alpinestars product. Di ko alam kung bakit halos lahat ng gusto ko ngayon is Alpinestars. Siguro dahil dun ako familiar. Base, parang dun sa helmet natin, di ba? Bakit LS2 yung binili ko? Kasi yun, dun ako familiar. Kumbaga alam ko na kung ano yung size ko pagdating sa helmet brand na yun. Siguro kaya din siguro ako nagka-come up sa Alpinestars kasi Alpinestars yung familiar sa akin dito sa Canada. Kasi may mga ibang brand dito na dito ko na lang narinig. Though meron din naman isa pa na brand na alam ko, which is yung Dainese or Dainese. Correct me if kung ano yung tama na pagkakapronounce nun, Dainese or Dainese. So meron din naman yun, pero mas trip ko ang Alpinestars. So ayun guys, actually bago ko pinili tong shoes na to, binigyan ko yung sarili ko ng mga at least 2 weeks kung parang tinignan ko kung babalik-balikan ko ba tong klase ng shoes na to or hindi. Kasi kung babalik-balikan ko siya dun sa website para tignan, ibig sabihin gustong-gusto ko siya. Ganun ako pag bumibili ako ng something or shoes, lalong-lalo na sa shoes. Ganun ko tinetest yung sarili ko kung babalik-balikan ko ba siyang titignan or hahanapin sa web para masabi ko na gusto ko talaga yung product na yon. So ayun, nag-come up ako na gusto ko talaga tong shoes na to. So ang style ng sapatos na kinuha ko is basically para siyang yung babagay dun sa motor na kinuha ko. So hindi siya motorcycle, hindi siya boots, okay? Para siyang sneaker, para lang din siyang sneakers. Ayun nga guys, ang binili ko is so ang binili ko ay ang Alpinestars Chrome. Yan, kung nababasa nyo, Alpinestars Chrome.
Ano siya? So, kasamang stickers and user manual and footwear care manual. Guys, nung binasa ko to, napakalaking tulong kasi hindi ako marunong mag-alaga nitong sapatos na ganito. Pero yung normal na sapatos, Vans, dami, halos lahat ng shoes ko is Vans. So, pagdating sa mga ganong klaseng shoes, alam ko kung paano alagaan. Pero, ayun nga, thank you dito sa user care manual kasi nalaman ko kung paano inaalagaan ang mga shoes na para sa motor. Dito lang ako nagkaroon ng idea. So, eto yung sapatos, guys. So, eto siya, guys. Yan. Para lang din siyang normal na sticker. Pero, ang isa sa mga nagustuhan ko dito is yung pagiging simple niya. Paano ko ba nasabi na simple siya? Dahil napaka-plain lang. White sole, black na suede yung material dito sa buong mismong shoes. And then may isang Alpinestars logo lang dito. Yan. Yan. May isang Alpinestars logo lang siya dyan. So, napakaganda. Tapos ito guys <laughs> yung sinasabi ko sa inyo. Yan lang, ito lang yung pula. Ito lang yung pula dyan sa part ng shoes na yan. So, pag nakapants ka, natatakpan na siya. So, okay lang. Kasi hate na hate ko ang pula. Di ko alam kung ba't ko hate na hate ang pula. Pero, okay pa rin naman. So, ito siya guys. Napakaganda niya. Para lang siyang normal na rubber shoes, 'di ba? Ayan. And yun nga guys, ang isa sa mga nagustuhan ko dito is yung pagiging parang rubber shoes style niya. So, ano ba ang maganda sa sapatos na to? So, ang maganda sa sapatos na to guys, kung ano ang pinagkaiba niya sa mga normal na sapatos is, syempre, number one dyan is yung protection. Anong protection yung meron to? So, unang-una, sa pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong again, kung lahat ba ng motorcycle shoes is above the ankle ang taas niya. Sa tingin ko, ganun eh. Lahat ng motorcycle shoes is above the ankle ang taas niya. Okay? So, maganda dito is may plate siya dito sa side and meron dito. Para maprotektahan talaga yung ankle mo, meron din siyang plate dito sa part na to. Pero, parang hindi naman siya yung plate na bakal. Para siyang hard plastic material. Wait lang. Basahin ko yung sa ano, basahin ko yung nakalagay sa ano sa Alpinestars website. So, Alpinestars Transversal Protection Frame or TPF sabi. Transversal Protection Frame. Yun. So, yun yung protection na nakalagay dito sa shoes na to. And meron din siyang plate dito sa Meron din siyang plate dito sa sole. So, kung titignan nyo, mas stiff siya compared sa normal na sapatos na talagang madaling mabend or what. Tsaka ito, walang protection sa gilid. So, una nga parang una nga binaplano ko ganitong sapatos na lang ang gamitin ko sa pagmumotor. Pero, ayun nga, hindi siya protected yung paa ko. So, dahil nga mas mataas na CC ng motor yung pinaplano natin kunin, ayokong ikompromiso yung safety ko sa pagdadrive kasi syempre pag nadisgrasya ako, ayoko din naman na malaki yung damage sa akin or sana wag na lang ako madisgrasya, <laughs> di ba? Pero mas maganda kung mas mainam kung magiging handa ako pagdating sa mga gears. So, yun yung kagandahan ng mga motorcycle shoes. Kaya isang rason yun kung ba't ako bumili ng motorcycle shoes para sa safety ko. Second reason guys is hindi nila, 'di ba nakwento ko nga sa inyo na magmo-motorcycle course ako. And sad to say, hindi nila ia-allow sa motorcycle course, hindi nila ako ia-allow na makuha yung course kung ganitong shoes ang gagamitin ko. So, hindi naman ako nagsisisi. At saka, para rin naman na sa safety ko, so hindi ako nagsisisi talaga. Price-wise guys, price-wise, sa lahat ng sapatos na binili ko sa buhay ko, ito ang pinakamahal na sapatos na na-purchase ko sa buong buhay ko. Pero hindi, tulad nga ng sabi ko, hindi ako nagsisisi kasi kung malaking bagay naman to para sa safety ko pag nagmomotor na ako, eh sulit na sulit, di ba? And for sure naman siguro matagal ko tong magagamit. So, meron din siyang maliit na reflector dito. Di ko alam, siguro para pagka nagra-ride ka, pag nailawan ng sasakyan sa likod mo, may magre-reflect. Pero sana mas malaki, di ba? Wala namang problema sana kung mas malaki. Pero yun, may, at least kahit papano meron. Better na meron kaysa wala, di ba? So, isa yun sa mga feature na meron tong shoes na to. And yung pinakagusto ko, or sabihin na natin pinakagusto ko and pinakakailangan pagdating sa mga riding shoes is yung mga laces, kung paano nakatago yung laces. Kung papansinin nyo guys, ang eyelets niya, or eyelets pa rin ba ang tawag kahit wala dito yung mga bilog-bilog na lalagyan ng sintas? So basta yon, yung lalagyan ng sintas niya is nakatak doon sa loob. Kaya kung titignan nyo side view, wala kayong makikitang sintas kasi nasa loob yung sintasan nito. Yan. So, yun yung isa sa maganda kasi at least maiiwasan yung pagsabit nito sa footrest or sa kadena if ever man na nag-ride ako or nag-ride kayo kung balak nyo din kumuha ng ganito. And then, isa pa sa nagustuhan ko dito, which is, yun talaga yung kailangan pagka gumagamit ka ng shoes na may lace is yung, eto guys, yung strap niya dito, which is pwede mong itago yung mismong laces. So nakasabit na siyang ganyan, makatago na yan pag nakapants ka. So wala ka nang aalalahanin na pwedeng sumabit sa foot peg mo or sa kadena na pwedeng makadisgrasya or pwedeng mag-cause ng disgrasya. So isa yon sa mga magagandang feature ng shoes na to kasi kumbaga kung safety sa safety lang, talagang safe na safe ka dito. So isa lang siguro yung mapapansin ko dito na hindi safe is yung etong sa part na to kasi walang protection sa part na to. Kung titignan nyo, medyo nai-squeeze ko talaga siya. So, hindi ko alam kung bakit walang protection dito sa front part, pero okay na din naman kahit papano. Better than yung mga normal na sneakers, di ba? So, better na to. Better na to kaysa sa normal na sneakers lang. Dahil suede material yung pinaka tela ng buong sapatos, sa tingin ko, lalo dito sa left side ng paa, which is dito ka mag-shift, sa tingin ko ito yung unang magkakaroon ng damage. Kasi wala siya yung parang, yung ibang mga shoes na nakikita ko, merong dedicated na parang material na nakalagay dito para sa shifter mo para hindi madaling masira. Pero sa sapatos na to, guaranteed 100%. Ito yung unang part na masisira. Kasi dyan mo isasabit yung shifter mo pag mag-shift ka eh. Shift up, ganun, di ba? And then, ayun. Isa pa is yung ilalim. Pumipiyok ako. <laughs> So, isa pa is yung ilalim. Napakaganda. May mga yung talagang groove nung yung groove nung ano, yung groove nung sole is talagang malalaki. So, pag nakatapak ka sa peg mo, talagang kapit na kapit. Tsaka, maganda yung rubber na ginamit dito. Sobrang, sa kamay ko lang eh. Talagang kapit na kapit na siya. So, sa tingin ko, ayun no, another red pa yun no. So, sa tingin ko, napakaganda nito. Kasi napakamakapit na makapit niya. Sa mundong to guys, walang perfect na brand or walang perfect na produkto na lalabas, 'di ba? Meron at meron mga downside, parang sa sapatos na to, napakaganda na eh, maayos na maayos na eh, pero downside nito, walang protection dito. At yung material na to, dahil walang dedicated na protection para sa shifter sa left side ng paa, ito yung unang masisira, 'di ba? Yung left side ang unang masisira dito sa part na to. Una pa sigurong masisira itong part na to bago mapudpud yung sole nito. For sure. Pero ang isang maganda na lang na bagay, ang isang magandang bagay na lang is dito sa Canada guys, limited lang yung time na pwede kang magmotor. So, Alam ko tatagal tong <laughs> sapatos na to sa akin kasi nga 'di ba, dito meron kaming apat na season which is summer, fall, winter which is yung snow season, winter and then spring. Pwede ka nang mag-start magmotor sa spring and then hanggang summer and then siguro hanggang first part ng fall, hanggang kaya pa yung lamig, pwede pang makapagmotor. Pero pag winter medyo talagang hindi na. Most of the winter time, lahat ng mga motor naka-storage na yan. So, darating din tayo guys sa part na yon kung paano i-store ng maayos ang mga motor dito pag umabot na tayo sa season na yon, di ba? Kaya, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe kayo at i-hit nyo yung notification bell. Nang sa ganun eh, pagka may mga uploaded akong videos, is ma-notify kayo. And syempre, comment lang kayo, interaction sa comment section para, alam nyo yun, makapag kung ano man yung masuggest nyo or ano yung gusto nyong malaman regarding dito sa Canada, eh, pwede natin gawan ng video regarding sa mga contents na ginagawa natin, di ba? So, ayun. Tulad nga ng sabi ko, there's no perfect product, there's no perfect brand. Kumbaga, meron at merong mga positive and negative sa bawat produkto. So, dito sa produkto na to, siguro dahil dun lang sa ano, mga lacking niya. So, pero all in all, maganda naman. Siguro gagawa din ulit ako ng separate video kung saan, kasi hindi ko pa siya ginagamit eh. And advice ng mga ibang gumagawa ng content regarding mga gears is maganda yung mga motorcycle gears is break in. Siguro susuot ko to lumabas kahit wala pa akong motor, eh susuot ko to lumabas para ma-break in siya. Then siguro para magkaroon ako ng initial review or initial reaction kung ano ba pakiramdam pag ito yung suot sa paa. Kasi 'di ba nga medyo stiff siya. Yan na yung pinaka-maximize na folding niya. Yun, dahil sa protection nga niya sa ilalim. So, ayun guys, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo ngayong araw, which is yung dagdag sa gear collection natin sa pagmomotor. So, eto siya. Hindi siya <laughs> mura, mahal, pero okay lang kasi alam ko namang magiging worth it to sa paggagamitan ko sa kanya, 'di ba? Hindi siya pamorma lang, though maporma siya, pero kumbaga yung purpose niya sa atin is gamit na gamit talaga siya. Ayun lang guys. Pag umabot ka sa video na to, nagpapasalamat ulit ako sa inyo dahil guys, yung huling video ko, umabot agad siya ng parang 1,000 views in just one week. So, hindi ko na-expect na ganun kasi yung pinakauna kong video, wala pang 100 views. Pero nagte-thank you ako guys kasi nagustuhan nyo yung video na yon. Kaya gagawa at gagawa pa ako ng mga iba-ibang videos Hanggang makumpleto natin yung gears natin, hanggang makabili tayo ng sarili nating motor, hanggang makapag-road trip tayo at hanggang maipasyal ko kayo dito sa amin, guys. Kasi sobrang excited ako, sobrang, sobrang excited na excited na excited na akong ipakita yung labas nito para hindi lang tayo nandito sa kwarto, di ba? Or dito sa studio natin, di ba? So para hindi lang tayo nandito palagi pag nag-uusap tayo, syempre papasyal ko din kayo sa labas, papakita ko sa inyo yung surroundings namin dito. Kaya kung bago ka lang dito sa aking channel, eh, subscribe mo yan. Nagmamakaawa ako sa'yo. Subscribe mo na yan. Kahit maabutan lang natin 1,000 <laughs> subscriber, pwede na ako doon, di ba? So, hit mo yung subscribe button and notification bell. Nang sa ganun, pag may bago na tayong video, eh, ma-update ka agad, di ba? Or ma-notify ka agad. Para mapanood mo agad yung bago kong upload na video, di ba? Para hindi ka nahuhuli. Lagi kang updated. Ganun dapat. Yun na yung libre ko sa'yo. Yung lagi kang maging updated pag nag-upload ako ng video, di ba? <laughs> So, ayun. And syempre, kung nagustuhan mo tong video na to, i-hit mo rin yung like dyan for the YouTube algorithm, di ba? <laughs> So, maraming maraming salamat, guys. And kung may mga gusto kayong malaman dito sa Canada, guys, mag-comment lang kayo dyan sa baba para nang sa ganun, pwede na, tignan ko kung pwede natin gawan ng video, di ba? Maraming salamat ulit and dito ko na tatapusin yung video ko. Thank you! And sa lahat na nagmamotor, ride safe kayong lahat dyan.